Hello, hello. Good morning, time check dito. O'clock na ng umaga at tapos na akong maglinis at ngayon ay Eid na talaga. Pero bago ang lahat, mag-intro muna ako. At dahil Eid, ito yung una kong trabaho, ang magtapon ng basura. Tapon muna natin itong basura kasi nag-overflow na sa kanyang lalagyan. Nakatapos na tayo ng ating unang trabaho sa araw ng Eid na ito. Kakahingal. Ngayon ay tapos na tayo nagtapon ng basura. Mababa na naman tayo. Tapos na akong mag, ano eh, mag linis sa taas. Dumating na kanila yung kanilang breakfast.
Nag-a-adjust pa lang tayo, uy.
Magsiset up na naman tayo ng table nila. Ito yung kanilang breakfast.
Kasi na kayong pang-ito.
Ayun na. Ngayon ay mag-set up tayo ng kanilang plato. Hmm. Hmm. At ito na. Tapos na tayo mag-set up ng kanilang table. Ngayon ay gumawa na ako ng chai at sa kasalukuyan ay gumagawa din ako ng chai karak. Pakita ko. Ang chai karak. Milk, yung leaves, tapos darsin, cloves, at saka ang ating hel or ang cardamom. Ayan, papakuluan lang natin yan ng maayos. Ang gamit natin na gatas ay powder milk. Yung bango. With sugar din pala siya. Ngayon ay titikman ko na kung tama lang ba yung timpla ng sugar. Bismillah.
Okay lang ang sugar. Hintayin lang natin matapos. Tapos i-serve na rin natin doon.
Ano sa labas?
Papa, titikman natin kay Ilocanang Madaldal.
May ano ka na dyan? Ay, meron pala.
Ito.
May asukal na yan? Wala pa.
May asukal na. Yung tama lang, mainit ha.
Hmm.
Okay na? Yung sugar.
Okay na.
Okay na. Off na natin to. Ayan, tikman natin.
Hindi man, hindi man masarap kung masyadong matamis.
Yun ang kanyang comment sa chai karak na binibili sa...
At ito ang eh, ano mo sa akin.
Ayan na. Na-set up na natin ang kanilang pang-breakfast. Ngayon ay maglilinis tayo dito sa kanilang receiving area. Kasi maraming bisita mamaya. Para ready na mamayang gabi. Mamayang gabi pa naman yung bisita nila. Kung alam ako ng ano, towel. Panglinis doon. Meron naman ako. Sabi ni Mama Kibera, papapasukin daw yung houseboy. Eh, hindi ko alam kung anong oras pupunta yung mga amo. Ano ba yan? Kaya ako na lang mag, ano, maglinis habang naghihintay sa kanila. Yan. Punasan muna natin itong ano dito. Nagpapabisita sila, yung table nila kulang. Bala sila dyan. Palokdo sa mga bisita niya mamaya ang mga ano, siniserve. <clears throat> Pinapunasan ko kasi ito. Ayan.
Sa Eid, araw ng Eid. Ito yung, ka yung kasama ko, tinatranslate niya yan, oh. Gamit ang Google. Ayan, yung itim na hawak niya.
Hindi man pwede. Agoy.
Ilagay mo dito. Hmm. Tinatranslate niya kasi. Ayan.
Binilan nila. <laughs> Arabia Alba Baraka.
Maglilinis na kami dito. Natanggal na namin yung ano. Mag-vacuum tayo. Nandyan kasi yung amo ko sa pinagkakainan nila na.
Diyan ako.
Ayan na.
Hey, baby.
Nagmamap na siya.
Oh.
O, diba?
Kita yung butas ng ano ko. <laughs>
Espiritu ng mga hadiya, bigyan mo siya. Espiritu ng hadiya, bigyan mo siya. Dahil wala pa kaming hadiya, kahit one hundred fils na duling.
Diyan.
Espiritu ng hadiya, bigyan mo kami. Kahit isang duling lang na one hundred fils. <laughs>
Sapiin, baka sapian mo ako ng espiritu mo. <laughs> Pag nagutom. Guys, pag nagutom itong kasama ko yan, sasapian ka ng espiritu, hindi mo maintindihan. Natatae ka na, hindi mo maintindihan. No? Subukan mo na yan.
Init, grabe. Ano, binalulo namin yung carpet ni Mama Kiwir kasi wala man siyang instruction kung anong gagawin dito. Kami na lang nagmano-mano ba? Kaya mga Pilipina man kita, atong isa oh, ang iyang sakang sina buslot.
Mm.
Hmm, kita mo ng sakang niya, buslot na. Ah. Ayan oh. Mm, yun. Kita nyo to, buslot oh.
<laughs>
Id ha, id.
Ay,
Ay na, kay dahil na tapos naka-map, ibalik na nato ni ato niya gin bululon nga karpet kay pertik dako ha. Teknik bugat. Hmm. Initiative ng mga Pinay.
Hanggang dito ba?
At ito naman ay balik natin doon sa tunga ho kay daw. Ba pertik bugat ba? Hmm.
Oh, malapit nang manginig to. <laughs>
<laughs>
Huwag ka dyan, oras. Sapitan ka ni Jana ng espiritu dyan.
Guys, wala kaming hadiya kasi hindi kami Muslim. Ayan oh, kasama ko.
Joink!
Wala kaming hadiya kahit one hundred fils lang kasi hindi kami Muslim. Yung hadiya pala pang Muslim na. Yung Eid na Eid pero galit na galit ka. Sobrang pagod ko na. Time check dito ay eleven ten. Wala pang breakfast. O, diba? Parang Ramadan lang. Walang kain-kain. Trabaho na trabaho, walang kain. Partida yan ha?
Ha?
Walang hadiya yan. Tingnan mo yung sakang niya, may gisi. <laughs>
<laughs>
Dinamay pa yung kunik ng... Ayun na, kita niya yan. <laughs> Partida to ha?
Mm.
Partida. <laughs> Yung
Wala, may bulak.
may laruan pa ng alaga niya.
<laughs>
Partida, wala pang kain-kain to. Epekto lang to ng gutom, guys.
This video guys, maglilinis ng mop.
Guys, hindi na magsuyop ng higko ba. Kaya walang gina... Pugot ka din.
Sundan talaga kita. For to this video guys, oh, punong-puno na yung vacuum niya. Yung sarap ng lamig dito sa labas guys.
Hmm.
Ay, kaunti lang naman pala. Yan yung laman namin ng, yung laman ng aming, ano guys.
Diyan lang ano ng vacuum guys.
Yan guys.
For to this video is malalim ng <laughs> aming puso. <laughs>
Partida to guys. Eid. Linis ng vacuum. Tapos na.
Tapos na guys. For this video guys, so Panasonic yung ano, extreme Panasonic.
Panasonic, baka naman.
<laughs> Wala pang ligo-ligo to guys. <laughs>
Ligo-ligo to.
Thank you for watching.
Kain na kami. Anong oras na dito ngayon?
Ano to?
Ito yung tira-tira ng mga amo.
Pwede sa
Ngayon, um, tingnan namin kung ano yung makakain namin dito. Ito yung balalo.
yung cheese sa
Saan cheese?
ilagay sa ano ba? Sa, sa
Yung bilog dyan, oh, mayroon yan. Buksan mo yung bilog. Wala?
yung Kraft cheese ba yun?
Wala, wala silang Kraft cheese.
Ano to?
Hindi ko alam. Mahul, ma ano, matapon.
Gamer.
Mayonnaise, gamer. Ah, pwede na yan.
Kakainin kaya nila to?
Hindi ko lang alam.
Nasaan na yung ano nila?
Kunin kaya natin to. Kan sino nag-order nito?
Hmm?
Ito na lang. Ito yung sa amo mo, di ba? No. Buti na yung sa amo mo. Kukunin natin kaysa sa...
Kumuha ka ng chapati. Asan yung chapati?
Wala namang chapati. Pangit yung chapati nila, eh. Matigas. Hindi siya maganda. Nasa Uganda. Ang mga magaganda. Nasa Uganda. Kain tayo dahil, guys. Ayan. Tapos balalo. In order to ng isang amo.
Sarap.
Ano yung spray niyo?
Bakit?
Ang bango. Nagplantsa ko at nagbukas.
Aming uniform for today's video.
Mm.
Kung sa iba ay ang amo ang bumibili, pag Eid, kami naman ayaw naming mapahiya. Ayaw naming ipahiya yung aming mga sarili sa mga bisita. Kami mismo ang bumili ng aming uniform.
Baka bawal ko ulo ko.
Ayan, hindi.
Mm. Diba?
Ito ang mukha ng walang hadiya.
May hadiya ako.
Happy lang ang life.
two K D.
Buti pa siya may two K D na. O, diba?
Magkano?
Nagtrabaho ka.
one eighty plus one eighty.
E di, ano na yun? three hundred.
May three hundred na ako.
three hundred twenty. Ah, eh.
Isang araw na nagtanim ng mais <laughs> sa Pilipinas. <laughs>
O, diba?
Isang araw na to nagtanim ng mais sa Pilipinas. Oy.
Ah, katatapos lang ng mga bisita. Ang dami-dami nila. Ngayon ay maglilinis na tayo. Ay na lang. One thing is to rest. Rest in peace. Sin no more.
This video is nandito tayo sa kitchen ni Jana Alfonso. Naghuhugas ng pinagkainan. Yun.
One thing I asked of the Lord to rest in peace because I am tired, very, I am very tired today. We have a lot of visitor and we don't have any hadiah to receive. And how about you? You receive any hadiah? Even I use my money to buy so that uh, Mama Kibir will not be shy in the, with the visitors because our my uniform is karbana. That's why I buy new one. Only that. Thank you very much. I'm very tired. Wallah. Okay.